Meron tayong gagawing Suzuki Shogun Pro. Kalas-kalas na dinala dito sa akin. Hiwa-hiwalay na, ang daming kulang. Kulang yung pin na isa. Nawawala yung pin para dito. Yung para dito nawawala pin. Yung sinasalpakan nito, oh. Yung housing nito na pin. Dito siya nakalagay. Nawawala. Ang hirap talaga pag hindi ka gumawa. Kulang-kulang. Suzuki Shogun yan, skeleton na. Kalas-kalas na ang clutch side. Yung clutch side. Suzuki Shogun Pro. Declutch to, declutch. Paandarin natin. Assemble natin muna kung anong problema niya. Assemblin ko natin kung anong problema para malaman natin. Suzuki Shogun Pro Declutch. Mahanap tayo ng pyesa niyan. Kulang-kulang. Daming wala. Ito po, nakahanap na tayo. Ito siya. Ganito ang posisyon niyan. Ayan. Tapos, ganyan. Nahulog pa. Tapos, ganyan. Ayan siya. Washer. Ganyan yan. Nakasalo yan dito. Ito siya, oh. Nawawala kasi to. Walang hahawak ng kambyo.
Ayun, ang dami na. Okay. Assemble na, assemble. Bubuhin na natin. Ayan. Tapos yan. Nabuo ko na kanina to eh. Ano, nalpak ko na yan eh. Ito pala, kaya pala binaklas. Nabasag. Binaklas ng may-ari. Basag to. Basag. Binaklas ng may-ari, di na mabalik. Hindi na alam kung paano balik. Ganun lang siya. Ngayon, subukan ko muna paandarin para malaman ko kung anong sira niya, kung anong problema. Paandarin ko muna, kaya kinukumpleto ang pyesa. Paandarin muna natin to para malaman kung anong sira. Putol ang isang bolt. Ayun. Ayos na. Kabit na lang natin to.
Hindi na. Kasi kanto na lang.
Okay, subukan naman natin kung makambyo. Neutral. 1 down, 4 up. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, ayos. Neutral natin. 1, 2, 3, hop, 4. Neutral. Ay, balik. Diba? Hop, hop, hop. Yun, neutral. Kabit natin ang kick na ibang kick. Persahin na natin to. Ito yung nandito eh. Ito na yung pag-ariin natin. Subukan lang. Ay, hindi pwede.